Sa Iglesia ni Cristo, bakit itinuturo ng Iglesia ni Cristo na hindi lahat ng relihiyon ay maliligtas, kundi ang Iglesia ni Cristo lamang, ang Panginoong Hesukristo mismo ang nagtuturo niyaon? Ganito ang kanyang pahayag sa Mateo 7:21. Ito ang nakasulat. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa makatwid, ang makapapasok sa langit, ang katumbas ay maliligtas, ay ang gumaganap lamang o sumusunod sa kalooban ng Ama. Alinmang relihiyon ang hindi sumusunod sa kalooban ng Ama, hindi ikaliligtas na relihiyon. Alin ang kalooban ng Ama na sinunod ng nasa relihiyong maliligtas? Dito sa Efeso, sa 1:9-10, ito ang nakasulat, na ipinakikilala niya sa atin ang hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa kanyang minagaling na ipinasya niya sa kanya rin, sa pagiging katiwala sa kaganapan ng mga panahon upang tipunin ang lahat ng mga bagay kay Kristo. Paano matitipon ang lahat ng tao sa ating Panginoong Hesukristo? Na yun po ay kalooban ng Ama. Ganito naman ang mababasa dito sa Roma 12:4 at 5. Sapagkat kung paanong sa isang katawan ay mayroon tayong maraming mga sangkap, at ang lahat ng mga sangkap ay hindi pareho ang gawain, ay gayon din tayo na marami ay iisang katawan kay Kristo at mga sangkap na sama-sama sa isa't isa. Itinuturo ng mga apostol na upang matipon ang tao sa ating Panginoong Hesukristo ay dapat matipon sa isang katawan. Alin ang tinutukoy na katawan? Ganito naman ang mababasa dito sa Kolosas 1:18. At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia. Ano ang pangalan ng iglesyang katawan at pinangunguluhan ng ating Panginoong Hesukristo? Sa Roma 16:16, ganito ang pagtuturo ng mga apostol. Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo.
Ito ang dahilan kung bakit namin natitiyak na hindi lahat ng relihiyon ay maliligtas, kundi ang Iglesia ni Cristo lamang, sapagkat ang sinunod namin ay ang kalooban ng Ama. Salamat po ng marami sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli.